Uh, nakahuli nga pala nito ay si Bro Dicson Dumaran. Uh, shout out kina Silent Hunter Bugoy, tsaka kay Joel Dumaran, tsaka kay Apo Jukay. Katayin na natin to mga kabayan. Ganito lang pagkatay nito. Una muna, tanggalin muna natin yung palikpik. Tanggalin ko muna yung dalawang palikpik niya para hindi tayo masaktan ng matinik. Unahin na muna natin itong tanggalin. Yung mga matitilos kasi makaka baka matinik tayo niyan. Kaya bago natin kaliskisan, tanggalin na natin. Saka may suot akong gloves para hindi ako matinik. Timbang nga pala nito ay apat na kilo. Isda nga pala natin mga kabayan ay nanggaling sa West Philippine Sea, Scarborough Shoal. Ito yung nahuli namin. Kahuli ako nito, pitong kilo, pero pinakilo namin doon sa bangka, eh, last dive na. Ito yung nahuli ni Bro Dicson, kaya binigay na lang sa akin. Kaliskisan na natin. Ayan mga kabayan, natanggal na natin yung kaliskis. Hihiwain naman natin siya ngayon. Ganito lang ang paghiwa niya. First time natin magkatay ng malaking mauri. Ayan. Ang sarap nito. Tanggalin natin ang hasang. Basic lang. Bituka. Taba. Ang ating gagayatin ay ito muna. Tapos natin gayatin ito mga kabayan ay ating lulutuin. Paluto ko sa maganda kong asawa. May buto pa. Sada pa. Hangga. Salad.
Ayos. Oh, ito na siya, mga kabayan. Pinagpawisan ako. <laughs>